Kaya kain tayo. Ito na yung aking chicken soup with toge. May sipon ako today. Medyo masama yung pakiramdam ko. And gusto namin ng may sabaw na pagkain. So, gumawa kami ng chicken soup. Pero gumamit ako ng parang sa mga ginagamit sa pho na mga star anise. Sayang kasi nasira yung noodles ko and kahapon naitapon ko na siya. So, let's see. Kapag meron pa kaming stock, so pwede ko matry na may noodles. Kain tayo kaya eh. Ang sarap ng toge. Yung mga ingredients na pang pho, dati ko pa yung nabili sa supermarket. Tapos ngayon, eto, toge lang yung kasama niya kasi. Chicken.